Ano sa'yo pangalan? Ah, uh, Bidini po. Ah, uh, Tagasa. Taga SNB. Ah, uh, single or nice sidecar? Nice sidecar. Hehe, <laughs> boy. Ah, pangataan na, boys. Uh, unsay kasagaran pangalan sa mga palahubog. Paano yun <laughs> <kay Ilaga>, <laughs> na? Cesar. Nakakailan si Cesar? Naagyan, naagyan. Tagasa mo na si Cesar? Taga snd <laughs> <Sindi> po. Hindi. O, nakay message ni Cesar, unsa man? Undang nagkwandong, undang naginom. Stop it. Get some help. Ano pangalan? Ah, uh, Filcon Cortez Nilias. Tagasa. Taga Santa Cruz Lower Lala. Uh, Single or ni Sidecar? Ay, with sidecar. Ah, oh, with sidecar. Hindi ko masabang na sa likod. Yeah. tayo na, birds. Unsay kasagaran pangalan sa mga palahubog. Um, Lando. Lando. <laughs> Kinsa mo na si Lando? Nakay Lando? Na, ah, taga mo ah. Taga nyo ah. So kung nakay message ni Lando, unsa may gusto niyong istorya ni Lando? Ah, uh, kung istorya ni Lando is kanang inahinay na kay o mahubog kaning magmaoy okay. dili magigsumbagay tao magigsumbagay lubi oh. <laughs> ikaw magmaoy ka ah dili sir kani kong inom ah what damn pangalan sa'yo ah tagaribe taga asa taga ribe ah. single or naisedgar Single. Ah, single. Pag panaro single, dapat mag-single mo ron kapit na February. Ah. Sa pangatana, unsay kasagaran pangalan sa mga palahubog? Ah, hot mga Ang pangalan um, sa mga palahubog kayo, eh, nag-start with letter T. Isa mo na si T. Mga, mga Theodore, mga, mga, sa pila yun. Ay, ayaw, mayroon, kayo magbasa. What? Ah, hot dog. Ah, unsay, pangalan? ah, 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 tagasa. Tubod. Tubod. Ah, uh, nakoy pungutanan ni Mobers ba? Unsay kasagaran pangalan sa mga palahubog? Hmm. Saga, no? Ah, uh, bag kay matubag, ra. Wait for it. Here it comes. Ah, ra. Pahubugay. Pahubugay. Ha! <laughs> <laughs>